Tumaas ng one hundred thirty-nine percent ang kaso ng dengue sa lalawigan ng Nueva Ecija kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon, ayon sa ulat ng Provincial Health Office sa isinagawang eleventh Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan. Batay sa ulat, kabuuang eight thousand five hundred eighty-one na kaso ng dengue ang naitala mula Enero uno hanggang Oktubre twenty, twenty twenty-five sa pamamagitan ng mga disease reporting units ng probinsya. Sa bilang na ito, dalawampu't walo ang nasawi mula sa iba't ibang bayan at lungsod. Pinakamataas ang kaso sa Cabanatuan City na may one thousand seven hundred fifty, na sinundan ng Guimba four hundred two, City of Palayan three hundred ninety-seven, General Tinio three hundred seventy-nine, Cabiao three hundred thirty-nine, Santa Rosa three hundred thirty-eight, Talavera two hundred eighty-three, Lupao two hundred seventy-nine, Zaragoza two hundred seventy-seven at San Jose City two hundred sixty-five. Ayon kay Doctor Christian Salazar, Acting Provincial Health Officer, karamihan sa mga pasyente ay nasa edad lima hanggang siyam taong gulang o may katumbas na twenty-one percent, habang sixty percent ay mga lalaki.
And most of the uh, cases we, ob- we have seen based on the laboratory does not shows sudden drop of uh, platelet count as compared before, five years ago, ten years ago, that you were you, you can diagnose dengue cases by merely looking at the uh, C B C platelet results. But nowadays, uh, hindi na po basta-basta bumabagsak yung ating mga platelet count para sa mga pasyente. We can uh, only diagnose them through our uh, kits, uh, N S one and dengue, dengue duo, which is, uh, which is the uh, I G M, I G G.
Anya, nagiging hamon ito sa mga ospital, lalo na sa mga private hospitals na may I C U dahil sa delay sa pag-transfer ng mga pasyente.
But the problem is, di naman pala bumabagsak yung mga platelet count. Bakit nagkakaroon ng fatality? So ito po yung nagiging challenge po doon sa ating mga, um, apex hospitals, ating mga private hospital na malalaki with I C U na eh, they, they're, uh, sometimes they were not able to respond quickly dahil, uh, pag tinitingnan po na walang aid po ng dengue duo or N S one, hindi po ito kaagad natatag as dengue. So yung transfer po sa malalaking hospital ay naging, uh, somehow delayed.
Upang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue, isinasagawa ng P H O ang mga sumusunod na hakbang. Lingguhang feedback ng mga kaso at pagkamatay sa lahat ng L G Us, paglalaan at pamamahagi ng larvicides, adulticides at treated screens, fogging at misting operations sa mga lugar na may clustering ng kaso, kabilang mga paaralan sa loob ng two hundred meter radius mula sa apektadong lugar. Information dissemination sa mga paaralan, komunidad, radyo at social media. Search and destroy activities na pinangungunahan ng mga sanitary inspector at mga L G U. Ipinunto rin ni Doctor Salazar ang kahalagahan ng tamang proseso sa fogging, na bago mag-fogging, kailangang may ocular inspection muna at may coordination sa barangay upang maiwasan ang aksidente at masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Bukod sa dengue, iniulat din ng P H O ang four hundred ninety-eight na kaso ng influenza-like illness mula Enero hanggang Oktubre twenty twenty-five, kung saan sixty percent na mas mababa kumpara sa twenty twenty-four. Ayon kay Doctor Salazar, ito ay bunga ng mas maagang pagtugon ng public health sector dala ng karanasan sa panahon ng pandemya. Bilang bahagi ng preventive measures, nagkaroon ng preposition ng oseltamivir sa mga L G U at patuloy ang monitoring ng mga kaso. Dahil dito, inirekomenda ni Board Member Baby Palilio sa Committee on Health ang pagbuo ng ordinansa na magtatakda ng Dengue Prevention Month kada taon upang mapanatili ang kalinisan at maiwasan ang pagdami ng kaso kahit walang outbreak. Suportado ito ni Doctor Salazar na nagmumungkahi ng ordinansa para gawing regular ang mga fogging at preventive programs sa buong lalawigan.
Um, the Provincial Health Office would like to thank the Sangguniang Panlalawigan for granting us the additional three point five million to procure chemical so that magawa po natin yung fogging para sa buong Nueva Ecija.
Kasama si Ejel Marbumanlag, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.